Ayan, bumili kami ng prutas, mga kanoypi. Ang mahal. Grabe.
Ma'am, ano po sa inyo, ma'am? Patopat po, suman.
Mahal ng mga prutas ngayon. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, December 31. At gusto ko lang batiin sa inyo ng advance ng Happy New Year, mga kanoypi. Thank you so much sa isang taon na naman na suporta nyo sa No Skip Ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat sa suporta nyo sa aking mga video na ginagawa. Happy New Year! So, labas na tayo, mga kanoypi. Anong oras na? 6:20 na ng umaga. Wala naman tayong maagang susunduin. Kaya yan, tinanghali na tayo. So, sana ngayong araw ng 31, makarami na naman tayo, di ba? Mamayang gabi, eh, celebration na naman ng bagong taon. Anong mga handa nyo, mga kanoypi? Kami, ang lulutuin lang ata ni Mrs., mga kanoypi, is yung ano, yung spaghetti. Kasi nung nakaraan na pumunta sila ng bayan ni Bibi Maika, bumili siya ng ano, ng pang-spaghetti. Ayan. Siguro mamaya bibilan na lang namin ng sahog. Yung giniling, yung cheese. Ayan. So, nandito na si Mia, mga kanoypi. Hopefully na wala nang problema sa kanya. Para itong pagsalubong natin ng bagong taon, walang problema, di ba? At sana isang taon na naman na maganda yung makina niya, yung performance niya, walang aberya na mangyayari, no? Olympia. Okay, let's go, binamano. Doña Olympia. Ito na ang Jay Unag.
Hey, boss.
Diyan banda.
New Year, ito, hindi.
Ayan. Okay, thank you. Happy New Year na lang. <laughs> Ayan, mga kanoypi, 40 yung buena mano natin. Pagkalabas ko ng gate, nandun na si ate, nag-aantay. Boss. Ayan, nandito tayo ngayon sa EGL na, mga kanoypi. Walang tricycle na nauna dito. Tayo yung nauna na naman. Punasan ko lang saglit si Mia para malinis tignan. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo. Pasahero tayong tumawag sa atin. Sa bayan ulit to, 160 taat siguro. Saan, ate?
Ay, palengke.
Saan dito, ate? Dito na? Sa may public. Okay. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin. Nagbigay naman ng 50 pesos. Dami ng tao, ang aga-aga pa. Mga bumibili ng mga prutas. Bilog-bilog. Ayan. Busy-busy ang bayan ngayon. Mga tao na bumibili ng kanilang panghanda. Ayan, may pasahero tayo.
Saan tayo, sir?
Civic Mall.
Civic Mall.
McDonald's.
McDonald's, sige, sir. Almusal. Okay. Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi. Binigyan tayo ng 70 pesos. Alright. Ayan, mga kanoypi. May pasahero na naman tayo. Saan ka, ate?
Palengke.
Palengke. Ayan, 50 pesos. Nagbigay naman ng 50 pesos yung pasahero natin, mga kanoypi. Pareho lang ni baket ko. Hi! Hoy, nakadon, boss.
Wala pa.
<laughs> Pinamano pa lang.
Pinamano pa lang. Mamaya-maya, mamaya-maya pa.
Oo. Ayan, bumili kami ng prutas, mga kanoypi. Ang mahal. Grabe.
Patobat po, ma'am. Ma'am, ano po sa inyo, ma'am? Patobat po, suman.
Mahal ng mga prutas ngayon.
Ay. Gutom na ang bibi.
Ay, milk ka na lang, may milk ka na lang. Milk na lang. Milk ka na lang, milk. Milk ka na lang, ah.
Ay, dito bulsa. Ayan, pinya na lang yung kulang. Ayan, mga kanoypi, tulog si Bibi Maika, oh. Hawak-hawak ni misis. Nandito na yung pinamalengke namin. Yan. Akalaan nyo, ang mahal ng prutas. Grabe. Oh.
Sir, karganan. Paputok. Yung likod ate ko man.
Ikaw.
Kaya na. Napaputok lagi yan eh.
Ah.
Paputok lagi ka tuma. Dito gawa ka, dito gawa ka.
Ulo baboy yata ni, ulo baboy.
Iba mo, nakikita mo na yung mga kabila.
Ay, likodan ata.
Kalimut na ang pabawitan na eh. Ano yung dinitagas din eh. Kaya na.
Ano yung ilaw?
Ay. Aday, tay. Diyan, likodan na, oh.
Mga dadaan eh.
Sangaribo.
Sangaribo ko na ano. Ate yun eh.
Ano? Kaya man kwata. Katilangan baka mauyos.
Ay, dapat ka motor na eh. Sir, nakamotor. Nakamotor.
Ay, nakamotor.
Oh, ito na yung motor na.
Ayan, mga kanoypi. Maghahatid tayo ng mga gamit ng isang pulis sa San Felipe. Saan tayo, sir? Okay.
Pare, horse,
Ay, ano?
Oy, namin na ta. Wala na ni minibag. Ay, sabi dyan pag-awon, horse.
<laughs>
Limpo. Ay, ulo.
Gilid na natin. Ay. Thank you, sir. Thank you. Sige, sir. San Felipe. Dito pala yung San Felipe, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng 500 ni sir.
Kanoypi!
Shout out.
Hello, Kanoypi.
Happy New Year, boss.
Happy New Year.
<laughs> Ayan, mga kanoypi. Labas na tayo at magdi-deliver tayo ng dalawang sakong bigas. Tapos itlog ni Madam Luz. Nandiyan na yung dalawang sakong bigas, mga kanoypi. Deliver natin sa Tabuyok yung isa. Yung isa dyan sa Purok 4. Alright. So, samahan niyo na naman ako. Tapos, diretso na tayo na mamasada, mga kanoypi. Deliver natin dito sa unang bahay dyan. Nang Lilia. Nasa? Ay. Bagas. Ni Basyaw.
Basyaw.
Wen.
Ay, ano ni Basyaw?
In-order na guard kinyak.
Sino kagabay anak ko?
Ni Ruel.
Ni Ruel.
Oh. Ayan, na-deliver na natin yung isa, mga kanoypi. Itong isa. Lagay muna natin dyan sa taas. Deliver na natin yung itlog. Deliver natin yung isa doon sa ano, sa Tabuyok, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, deliver na natin dito yung isang tray na itlog. Tao po. Oo. Dahan-dahan. Sige. Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin dyan sa apo ni Madam Luz yung isang tray na itlog. Sana may makita pa tayo na ano, na pasahero dyan papuntang bayan. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa Tabuyok.
Happy New Year.
Happy New Year. Ayuda.
Guys, umuna ko na. Thank you. Ay na, thank you. Thank you, Neil.
Ayuda.
Thank you, boss.
Goreta, video ka mamay.
Uy! Ibintakan.
Duwa kay ni kabagis mo ka.
Ay na, thank you. Thank you, Ruel.
Madi, ni Nakatlilya.
Oh, nay na, thank you, Baan Wila. Thank you, Balong.
Ayan mga kanoypi. Na-deliver na naman yung order sa akin na bigas. Alright. Pasada na tayo mga kanoypi. Ayan, nagbigay naman ng 40 yung ano, nakuha nating pasahero sa SM. Ayan, may pasahero tayo dito mga kanoypi. Saan kaya to? Magic Mall, sir. Tayo kaya, madam. Kuya ate.
Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 50 pesos. Ayan mga kanoypi, naggarahe na ako. Pagod na ako eh. Saka humingi ako dun sa ano, sa bayan ng ganito. Yung pinaglagyan ng orange. Ilalagay ko dun sa ano, sa mga manok na decal brown para may paitlogan sila. Ayan. Bale yung celebration mamaya, i-separate video ko na lang mga kanoypi. Diba? Yung pag-prepare namin ng ano, ng handa ng New Year. At Happy New Year na lang sa inyong lahat mga kanoypi, sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa suporta. Matatapos na naman yung bagong taon na nandyan pa rin kayong sumusuporta sa lahat ng ina-upload kong video. Thank you so much. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat mga kanoypi. So pagpasensya nyo muna ako dahil hindi pa ako nakakapag-shoutout sa inyo. Abang-abang lang <laughs> mga kanoypi. Sana huwag kayong magsawa, no? So dito ko muna tatapusin ang vlog. Thank you, thank you. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video, yung celebration mamayang gabi. So stay safe lagi. I love you all and peace out.